Itong bubusog sa lupon ng mga marites. Kaya naman hulaan na kung sino itong dating opisyal ng gobyerno na nabisto ang relasyon sa isang showbiz star dahil sa pagiging burara sa resibo. Ayon sa ating scooper mismong si Inday ng showbiz star, ang nakatuklas umano sa secret romance ng opisyal. Madalas raw mag-doorbell itong si subject sa condo unit ng aktres na anilay mala-work buddies sa isang proyekto kuno. Ang kadalasang eksena pang-araw sa tuwing bumibisita si ex-official sa unit ay inuutusan ni aktres si Inday na maglamyerda sa grocery store. Siyempre, para siguro masolo nila ang kanilang playground. Pero ika nga, walang sikretong hindi nabubunyag, kaya nung isang beses daw na tila napaaga ng balik si Inday, naabutan daw nito ang dating opisyal na parang basang sisiw sa sarili nitong pawis na animoy nagmaraton mula ground floor paakyat sa condo unit ng aktres. Bagamat nung una ay dead lang ang kasambahay sa nasaksiyang eksena ng dating opisyal, pero nanlaki na lang daw ang mata nito noong makita niya habang naglilinis ng unit ang isang supot o proteksyon sa gedli ng kanyang uh, kama, ng kanyang amo, kung saan nabuo ang malisya kay Inday, lalo't kilalang pamilyadong tao na raw itong opisyal, habang ang aktres naman daw ay nakapag-asawa naman ng maperang lalaki. Clue, ang burarang government official ay may katukayo na pwedeng mahanap sa Biblia.